Arestado ang isang babaeng kabilang umano sa grupo ng mga magnanakaw sa B G C sa Taguig. Ang mga madalas daw puntiryahin ng sospek at kanyang mga kasama, mga dayuhang tumatawid. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Halos walang mukhang maiharap ang babaeng ito nang maaresto ng mga pulis sa Bonifacio Global City sa Taguig kagabi. Hinuli si alias Nida dahil sa pang-hold up ng mga dayuhan sa B G C. Pinakahuling na biktima ni alias Nida at apat pa niyang kasama, ang dalawang Koreano sa ninth Avenue. Ang kanilang modus, palilibutan ng kanilang grupo ang mga biktima para ipitin at itulak. Habang nangyayari yan, tatangayin ng isa sa kanila ang bag ng mga biktima. Nasugatan pa sa kamay ang isa sa mga biktima dahil kinagat daw siya ng isa sa mga sospek. Napansin ng mga marshal sa B G C ang gulo sa lugar kaya sinita nila ang grupo. Yun nga lang, nakatakas ang apat at si alias Nida lang ang naaresto.
Agad-agad kami nakaresponde. Ah, minumura kami niyan eh. Anong karapatan niyo? Secure, mga marshal lang kayo, security guard. Eh, hindi namin madampot kasi babae kasi. Hanggang sa tumawag kami ng pulis.
Ayon naman sa mga pulis, madalas na raw palang na ire-report ang pang-iipit sa mga dayuhang tumatawid sa kalsada.
Modus po nila tong ganitong pangyayari na palilibutan nila yung ating mga biktima. And uh, more on mga Korean, uh, mga tourist yung kanilang mga binibiktima.
Umamin naman si alias Nida sa krimen, pero palusot niya.
Nagawa ko lang ho yun para sa anak ko.
Itinanggi naman ni Nida na siya ang kumagat sa kamay ng biktima.
Eh, pustiso yung ipin ko. Paano nangyari nakakagat ako eh? Dinatanggal ho yung unahan ko. Pustiso ko, paano ko nakagat yan? Di yung kasama kong
Nabawi naman ang mga gamit ng mga biktima mula kay alias Nida. Tumanggi namang humarap sa kamera ang mga biktimang Korean. Pero ayon sa kanilang abogado, itutuloy nila ang pagsampa ng kaso laban kay alias Nida at sa apat pang nakatakas na kasabwat niya.
As I have confirmed with the victims, no, uh, we're really going to pursue a case for robbery, considering that there were five to six people involved. We're hoping na to get the identities of the other people uh, involved in this incident para we can charge the maximum penalty.
Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.